Sa pagtahak natin sa ginintuang kabanata ng ating buhay, isang karaniwang hamon na kinakaharap ng marami sa ating mga senior citizen ay ang unti-unting panghihina ng mga binti. Ang dating maliksing mga hakbang ay napapalitan ng mabagal at maingat na paglakad. Ngunit paano kung may isang simpleng pagkain na abot kaya at matagal ng bahagi ng kusinang Pilipino na maaaring maging susi sa pagpapanumbalik ng nawawalang lakas? Isang pagkaing hindi lamang masarap, kundi sinusuportahan din ng agham bilang isang mabisang gamot para sa nanlalambot na mga kalamnan. Sa loob lamang ng dose oras matapos itong kainin, maaari nang maramdaman ang paunang epekto ng pagbabalik ng sigla. Ang pagkaing ito ay walang iba kundi ang itlog. Huwag maliitin ang maliit na itlog. Ito ay isang powerhouse ng nutrisyon na sadyang idinisenyo ng kalikasan para sa pagbuo at pag-aayos ng buhay. At para sa mga senior, ang regular na pagkonsumo nito ay maaaring maging isang game changer sa laban kontra sa panghihina ng katawan. Ang siyensya sa likod ng itlog, bakit ito mabisa? Ang pangunahing dahilan ng panghihina ng binti sa pagtanda ay isang kondisyon na tinatawag na sarcopenia. Ito ay ang natural na pagbawas ng muscle mass o kalamnan at lakas habang tayo ay nagkakaedad. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of the American College of Nutrition, ang sapat na protina sa pagkain ay kritikal upang labanan ang sarcopenia. Dito nagniningning ang bituin ng itlog. Ang itlog ay itinuturing na gold standard ng protina. Naglalaman ito ng lahat ng siyam na essential amino acids na kailangan ng ating katawan para sa muscle protein synthesis, ang proseso ng pag-aayos at pagpapalakas ng ating mga kalamnan. Isa sa pinakamahalagang amino acid na ito ay ang leucine. Isipin ang leucine bilang isang switch na nag-uutos sa ating mga kalamnan na magsimulang mag-repair at lumakas. Ayon sa mga pag-aaral sa The American Journal of Clinical Nutrition, ang leucine ay may direktang papel sa pag-activate ng muscle-building pathways sa katawan, isang proseso na kadalasang bumabagal sa mga nakatatanda. Bukod sa dekalidad na protina, ang itlog ay mayaman din sa vitamin D. Marami sa mga senior ay may kakulangan sa bitaminang ito na mahalaga hindi lamang para sa kalusugan ng buto, kundi pati na rin sa muscle function. Isang pag-aaral mula sa The Journals of Gerontology ang nagpakita na ang kakulangan sa vitamin D ay direktang maiuugnay sa mas mababang lakas ng kalamnan at mas mataas na panganib ng pagkahulog sa mga matatanda.
Sa madaling salita, ang kombinasyon ng dekalidad na protina, mayaman sa leucine at vitamin D sa iisang pagkain ay ginagawang perpektong sandata ang itlog para sa pagpapalakas ng binti ng mga senyor. Mga totoong kwento ng pagbabago, patotoo ng mga kapwa senyor, huwag lamang maniwala sa sinasabi ng siyensya. Pakinggan natin ang mga kwento ng mga kapwa nating Pilipinong senyor na sinubukan ang simpleng payong ito at nakaranas ng kahanga-hangang resulta. Testimonial one, ang pagbabalik ng lakas ni Mang Ernesto, seventy-two, mula sa Batangas. Dati, ang pag-akyat lang sa hagdanan papunta sa aming kwarto ay parang pag-akyat ko na sa bundok Apo. Kinakapos ako ng hininga at nanginginig ang aking mga tuhod. Naisip ko, ganito na lang ba talaga? Nabasa ko ang tungkol sa itlog at sinubukan kong kumain ng dalawa tuwing almusal. Sa una, wala akong napansin. Pero makalipas ang halos isang linggo, nagulat na lang ang asawa ko. "Ernesto, ang bilis mo yata sa hagdan ngayon," sabi niya. Doon ko napagtanto, hindi na ako hinihingal. Ngayon, kaya ko nang magdilig ng halaman sa hardin at makipaglaro sa aking mga apo nang hindi agad napapagod, para akong bumata ng sampung taon. Simpleng itlog lang pala ang katapat. Testimonial two, ang pagtayo mula sa pagkakaupo ni Aling Remedios, sixty-eight, ng Cebu. Ang pinakamahirap para sa akin ay ang pagtayo mula sa pagkakaupo. Kailangan ko pa ng suporta sa braso ng upuan at minsan kailangan ko pang may tumulong sa akin. Mayroon akong arthritis at laging nananakit ang aking mga binti. Sinabihan ako ng anak ko na subukan kong magdagdag ng nilagang itlog sa aking pagkain araw-araw. Nag-umpisa ako sa isa at ngayon dalawa na. Napansin ko na pagkatapos ng ilang araw, parang mas madali akong makatayo. Hindi na yung parang nagloloko ang tuhod ko. Sabi ng physical therapist ko, baka dahil sa protina na tumutulong palakasin ang mga kalamnan sa paligid ng aking joints. Ngayon, mas may kumpiyansa na akong kumilos mag-isa sa bahay. Testimonial three, ang sigla sa pagsasayaw ni Ginong Lilia, seventy-five, ng Maynila. Mahilig akong sumayaw noong kabataan ko. Ballroom, cha-cha, lahat yan. Pero nitong mga nakaraang taon, ang pagsasayaw ko na lang ay sa isip na lang. Madaling mangalay ang aking mga binti. Nang malaman ko na ang itlog ay parang energy booster para sa muscles, ginawa ko itong parte ng aking merienda. Minsan scrambled, minsan omelette na may kasamang malunggay. Isang araw, sa isang family gathering, tumugtog ang paborito kong kanta. Hindi ko napigilan, tumayo ako at sumayaw.
Nagulat ang mga anak ko, sabi nila, "Wow, Mommy, ang galing mo pa rin. Ang sarap sa pakiramdam. Ang lakas na yon, akala ko'y nawala na, pero nandyan pa pala, kailangan lang gisingin ng tamang nutrisyon." Karunungan mula sa mga dalubhasa at kasabihan. Ang ideya na ang pagkain ay gamot ay hindi bago. Gaya nga ng sabi ni Hippocrates, ang ama ng medisina, "Let food be thy medicine and medicine be thy food." Hayaan mong ang pagkain ang iyong maging gamot at ang gamot ang iyong maging pagkain. Ito ay isang paalala na ang laman ng ating plato ay may direktang epekto sa ating kalusugan. Sa ating sariling kultura, ang kasabihang ang kalusugan ay kayamanan ay hindi kumukupas. Ngunit paano natin mapapanatili ang kayamanang ito? Ang isa sa mga pinakatanyag na health advocates sa Pilipinas, si Doctor Willie Ong, ay palaging nagbibigay diin sa kahalagahan ng simpleng pamumuhay at tamang nutrisyon, lalo na para sa mga senior. Bagamat hindi niya direktang itinuturo ang itlog bilang solong lunas, ang kanyang mga payo ay palaging nakasentro sa pagkonsumo ng sapat na protina at bitamina na sagana sa pagkaing ito. Sabi naman ng tanyag na Amerikanang manunulat na si Betty Friedan, "Aging is not lost youth, but a new stage of opportunity and strength." Ang pagtanda ay hindi ang pagkawala ng kabataan, kundi isang bagong yugto ng pagkakataon at kalakasan. Upang makamit ang kalakasang ito, kailangan natin ng matibay na pundasyon at ang pundasyong iyon ay nagsisimula sa ating nutrisyon. Paano isasama ang itlog sa iyong pang-araw-araw na diet? Ang kagandahan sa itlog ay ang pagiging versatile nito. Madali itong ihanda at maraming paraan para kainin. Narito ang ilang simpleng ideya. Nilagang itlog, hard-boiled egg. Ito ang pinakasimple at pinakamadali. Magpakulo ng ilang itlog sa umaga at maaari mo itong kainin para sa almusal o baunin bilang merienda. Scrambled eggs o omelette. Batihin ang isa o dalawang itlog. Maaari mo itong haluan ng tinadtad na kamatis, sibuyas at dahon ng malunggay para sa dagdag na sustansya. Ang malunggay ay mayaman din sa calcium at iron na isa pang magandang kombinasyon para sa mga senior. Ginisang monggo na may itlog. Sa araw ng Biyernes, gawing mas masustansya ang iyong ginisang monggo. Pagkatapos lutuin, basagan ito ng itlog at haluin. Ang monggo ay isa ring mahusay na source ng plant-based protein. Arroz caldo with egg. Ang mainit na lugaw ay laging masarap, lalo na kung may kasamang isang buong nilagang itlog. Ito ay madaling kainin at tunawin. Egg drop soup.
Isang mabilis at masustansyang sabaw. Sa kumukulong sabaw ng manok o gulay, dahan-dahang ibuhos ang binating itlog habang patuloy na hinahalo. Mahalagang paalala para sa mga may alalahanin sa kolesterol, maraming pag-aaral na ngayon ang nagpapakita na ang dietary cholesterol mula sa itlog ay may minimal na epekto sa blood cholesterol ng karamihan sa mga tao. Ang rekomendasyon ng mga eksperto ay ligtas na kumain ng isa hanggang dalawang itlog kada araw. Gayunpaman, pinakamainam pa ring kumonsulta sa iyong doktor o nutritionist upang malaman kung ano ang nararapat para sa iyong partikular na kondisyon. Ang huling hakbang ay nasa iyo. Ang panghihina ng binti ay hindi isang sentensya na kailangan nating tanggapin na lamang. Ito ay isang hamon na maaari nating labanan sa pamamagitan ng tamang kaalaman at aksyon. Ang agham ay nagbigay na ng ebidensya at ang mga kwento ng tagumpay ay nagpapatunay na ito ay posible. Ang itlog, isang simpleng pagkain na abot kamay, ay nag-aalok ng isang makapangyarihang solusyon. Ito ay sagisag ng kasabihang pag may tiyaga, may nilaga. Sa kaunting tiyaga sa pagbabago ng ating diet at pagiging consistent sa pagkain ng tama, aanihin natin ang bunga ng panibagong lakas at sigla. Tandaan, hindi pa huli ang lahat. Simulan mo ngayon. Kumuha ng isang itlog, lutuin ito sa iyong paboritong paraan, at gawin ang unang hakbang patungo sa mas malakas na mga binti at mas masiglang buhay. Dahil ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay isang paglalakbay patungo sa mas magandang kalusugan. Ang lakas na iyong inaasam ay maaaring nasa loob lamang ng isang eggshell.